Katugunan. Ito po, good PM po, bakit po kaya mahirap mabuhay na banal? At parang nakakahiya sabihin sa iba na gusto ko mabuhay na banal kasi pinagtatawanan ako dahil imposible daw po.
Ayun po, yun po ang ginagawa ng kaaway sa atin kung gusto nating mabuhay kabanalan, tutuyain tayo ng mga nakakakita sa atin. Eh yun nga po ang kabanalan eh. Kahit po ano sabihin ng mga tao sa atin, ang importante sa atin, yung malugod sa atin ng Diyos. At ang Diyos, nalulugod kung tayo po ay nabubuhay sa kabanalan. Wala po tayong kaya sa ating sariling lakas na mabuhay sa kabanalan. Ang kailangan po, una, manampalataya tayo sa Panginoong Hesus. Kung tayo naging anak na ng Diyos, ang susunod na hakbang natin, humingi ng tulong sa ating Panginoon na mabuhay tayo sa kabanalan. Kasi po, yung pamumuhay sa kabanalan, ano na po yan eh, nagtutulungan na ang Diyos at ang tao para mangyari sa tao ang buhay kabanalan. Maraming pong salamat sa inyong tanong.